Sa pagdiriwang ng ika-6 na anibersaryo ng Tambuli ng Mamamayan ng Pasig, muling pinagtibay ng samahan ang kanilang layunin na maging tinig ng mamamayan at tagapagtanggol ng katotohanan, lalo na sa harap ng mga kasalukuyang suliranin kinakaharap ng bansa at lungsod ng Pasig. Pinangunahan ni President Noel Medina ang programa kasama si Coordinator Ka Cris Dela Cruz na kapwa nagpaabot ng pasasalamat sa mga kasapi at taga-suporta ng Tambuli sa kanilang patuloy na pagtitiwala at pakikiisa sa mga adbokasiyang pangkomunidad. Ayon kay Medina, nakatuon ngayon ang Tambuli sa mga isyong panlipunan at pang-ekonomiya na direktang nakakaapekto sa mga ordinaryong mamamayan, kabilang ang trapiko, kalinisan, kabuhayan at katiwalian.
Ang ika-6 na anibersaryo ng Tambuli ng Mamamayan ng Pasig. Isang samahan ng mamamayan sa Pasig, multisektoral, na naglalayong itulak ang mahusay na pamamahala at malalim at aktibong partisipasyon ng mga mamamayan sa paggugobyerno. Ang layunin namin ay magpalakas, makilahok sa governance, at i-encourage pa yung iba nating mga kababayan na gumawa ng kahalintulad ng mga inisyatiba. Hindi, ang claim ng Tambuli ay hindi yung kami lang. Ini-encourage namin yung iba na kung hindi sasapi sa amin, ay magtayo ng kani-kanyang mga organisasyon.
Binibigyan diin din ng grupo ang pangangailangan ng transparency, mabuting pamamahala at aktibong partisipasyon ng mamamayan sa mga usaping pampubliko. Dagdag pa ni Ka Cris Dela Cruz, mahalagang manatiling mulat at mapanuri ang mga Pasigueño sa mga nangyayari sa kanilang paligid. Ang Tambuli ay hindi lang para magmulat ng isipan, layunin naming maging boses ng katotohanan at katuwang ang mamamayan sa pagharap ng mga hamon ng panahon.
Ang Tambuli ay mananatiling nagtataguyod ng mga ganitong pagkukusa hanggang sa panahong ito, hanggang sa tiyakin na kapag nawala na ang ating butihing mayor, ay magtutuloy pa rin ang representasyon na yon ng mga kinatawan ng mamamayan sa lokal na pamahalaan.
Kasama rin sa mga dumalo si Rowena Samson at iba pang miyembro ng Tambuli na nangakong ipagpapatuloy ang responsableng paglilingkod sa komunidad. Sa loob ng 6 na taon, nananatiling matatag ang Tambuli ng Mamamayan ng Pasig bilang tagapagsulong ng katotohanan, pagkakaisa at makabayang pagkilos. Habang may mga problemang kinakaharap ang bansa at ang Pasig, nariyan ang Tambuli handang tumindig, magsalita at kumilos para sa mamamayan.
Actually, this is my first time na umattend ng anniversary ng Tambuli. Ngayon po, kung kumbaga sa ano ako sa lahat po ng ano, ako yung baby ng Tambuli dahil nag ano po ako, nag-join ako ng Tambuli that was last April 2025.
Ito lang, recently lang, yes. Oo. Kaya kumbaga sa ano, lagi akong nag-aaral, nagche-check kung ano talaga ang ano na ano ang sitwasyon o ano na ang pinaka latest ng Tambuli. And thankful naman ako kasi kahit papaano eh ina-update ako ni Kap Boyet. He's my mentor when it comes to Tambuli kasi syempre alam naman natin siya yung pinaka gatekeeper ng Tambuli. Pagkakaalam ko nga nito, ito ay nabuo noong 2019. According nga sa mga matatandang Tambuli, ang sabi nila noon eh isa sila sa naniniwala sa paggogobyerno ni Mayor Vico Sotto kung bakit ito na natatag, tumatag tong Tambuli. Sana kung ano man yung inaumpisa ng Tambuli, mas madagdagan pa ang mga plano nila o sana bumalik ulit sila sa kung ano man ang pare-pareho nilang pinaglalaban ng araw ng day one na pinag-umpisahan ng Tambuli. Ganun.
Para sa Road News Arangkada, ako si Boboy Patriarca, nagbabalita.